Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good evening and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay tuwang-tuwa itong mga magulang nitong si Mokang habang sila nga ay nagsishopping at dinala nga ito ni Mokang sa isang napakalaking mall na kung saan ay tuwang-tuwa si Aling Nita. At sabi nga ni Mokang ay nagbigay itong si Alberto ng pang-shopping para sa inyo, kaya't sinamahan ko nga kayo na mag-shopping. At dito nga ay may napili na isang magandang damit itong si Aling Nita. Kaya't sabi nga dito ni Mokang ay, "Nay, meron ditong dressing rooms, halika sasamahan kita at isukat mo ang napili mong damit." At dito naman ay namimili din ng damit itong nga si Mang Marsing na kung saan nga ay nakita niya yung mga klase ng mga damit na sinusuot nga daw ng kanyang balaing si Don Julio. Kaya't isinukat naman nitong si Aling Nita ang damit at lumabas nga siya sa dressing room at nagulat nga itong si Mokang at si Mang Marsing. Sabi nila ay napakaganda ng kanyang kasuotan na isinukat nga na damit. At dito nga sabi ni Mang Marsing, parang may kulang pa. At ano ang kulang, sabi naman dito ni Aling Nita. Ang sagot naman ulit dito ni Mang Marsing ay yung kumikintab at kumikinang. So ibig sabihin ay nagpapabili nga sila ng isang alahas para nga eterno sa damit nga ni Aling Nita, kung kaya't pumunta nga sila sa isang mamahaling jewelry shop na kung saan nga ay namili itong si Aling Nita ng magagandang mga alahas na siyang sinukat at nagustuhan naman dito ni Aling Nita ang napili nga at na isa rin pinilian siya ni Mokang ng isang bracelet na napakamahal din talaga ng halaga ng mga alahas na binili nga nitong si Mokang para sa kanyang mga magulang. At tuwang-tuwa nga sila at dito nga ay kumain sila at habang nagkukwentuhan, nasabi nga nila na bukas ay araw ng Quiapo kaya't nais silang pumuntang magsimba at magpasalamat sa mga blessings na natatamasa nila sa ngayon. Kaya't sabi nga dito ni mga Marsing at Aling Nita ay pupunta sila at nagpapasalamat at isama nga daw nila itong si Alberto kung hindi ito busy sa kanyang mga transaksyon or negosyo. Kaya't sabi naman dito ni mga Marsing at Aling Nita ay pupunta nga daw sila ng Quiapo para na nga magsimula sila ng kanilang bagong buhay at kanilang negosyo. Nasabi naman dito ni Mokang nasasama nga siya sa kanilang tatay at nanay. Ngunit sabi ni Aling Nita ay huwag ka nang sumama anak, bumalik ka na ng mansyon at ipagluto mo ng masarap na pagkain si Alberto para naman matuwa sa sayo at para naman makabawi din tayo sa napakabuti niyang puso. At sabi naman din ni Mang Marsing, sana nga ay Hindi magbago yang si Alberto. Sabi dito ni mga Marsing. At dito naman ay tuwang-tuwa nga sila na umalis at naghiwalay na nga sila at umuwi nga ng mansyon. Ito nga si Mokang para nga tuparin ang sinabi nga ng kanyang nanay Nita. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!